Libreng binhi, pataba at pinansyal na tulong na tigli limang libong piso mula sa Rice Farmers Financial Assistance o R F F A ng Department of Agriculture. Ito ang ayuda na ibibigay ng ahensya ngayong araw sa higit kumulang isang libong magsasaka sa Oriental Mindoro na naapektuhan ng El Nino. Ayon kay D A Assistant Secretary Arnel de Mesa, may kasama pang tig dalawampu't limang libong piso na pautang mula sa Agriculture Credit Policy Council ang kanilang iaalok sa mga magsasaka. Matatandaan, nagdeklara ng state of calamity ang mga bayan ng Bulalacao at Mansalay dahil sa matinding epekto ng El Nino. Sa huling datos sa National Disaster Risk Reduction Management Council o N D R R M C, umabot na sa one point six billion pesos ang halaga ng total production loss sa agrikultura dahil sa El Nino.
Malaking bagay sa kanila yan dahil uh, dagdag na parang assistance sa kanila during na merong uh, El Nino. Uh, meron din kaming ginagawang programa ngayon with F A O. Uh, meron ng proposal para naman yung tinatawag natin na uh, cash for work.